Naglalaro na mag-isa si, ano, si Stanley. Oh, meron siyang dala-dalang laruan. Ayan. Ayan ang tumutunog. Tinakbo na din. Ayan, dinala yan dito sa... <laughs> Kunin ko. <coughs> Ay, magpapamasahe na naman ito. <laughs> Pag nagpwesto yan, alam mo na, magpapamasahe yan. <laughs> Ay, apo, Stanley, dal Stanley. Nakapwesto na naman doon sa pamasahe. Kaya tatapos siya lang naligo. Tapos, ayan, medyo, medyo dry na yung buhok. Tapos, naglaro siya. Ayan, gusto niyang magpamasahe. Ito ang gustong-gusto niya eh, pag natapos siyang naligo. <clears throat> Pupwesto, tapos ayan, magpapamasahe siya. Ah, Stan! <laughs> Ayaw. <laughs> Pag bitiwan mo, titingnan ka. Yeah. Hindi siya kontento. Pag nakita niyang enough na yung mamasahe niya, kusa siyang bababa. Pero pag hindi pa siya bumaba, ibig sabihin, gusto pa niya. Ah, Stan na? Stan? <laughs> Ayaw pa rin. <laughs> Ayaw pa rin, hindi na kontento. Kulang-kulang yung masahe. Stan? Stan? <laughs> Ano na? Stan? No. No. Na, punta ka na, laro ka na. Laro ka na, laro na. Ay. <laughs> Ay, kulang magpamasahe pa siya. Bagong ligo kasi si Baltasar, kaya yon. Medyo may wet-wet pa yung ano niya. Yung buhok niyang mahahaba. Ang hahaba pa kasi. Ang hahaba. Tama na. Tama na. Saan? Tingnan natin yung ano. Tara, puntahan natin yung best friend mo doon. May bago siyang dating na best friend eh. Dito, dito, dito.
Ah, lumboy. Ito ng lumboy. Bata pa lang to. Ito yung malaki, oh. Nagwawala siya. Naiinggit kasi hindi siya nabigyan ng pagkain. Hala, hala, hala. <laughs> Hala. Ito yung malaki, kumakain siya na. Hala. Hala. <laughs> Naiinggit. Naiinggit si Baltasar. Yan. Sarap na. Kinakain niya is duhat. Ayan. Hindi pwedeng pagtabihin kasi papatay niya ito dahil bata pa to. Ito naman sa baba, si Baltasar, ay si Stanley. Sarap. Sarap. Gusto niya yung duhat. Mm. Ito naman yung mag-best friend, oh. Si uh, Troy at saka si Baltasar. Ito, busy siya na kumakain. Ito naman pangalan niya is siya si Bonifacio. Boni. Wow! Bonifacio Madrigal. Galing kumain ah. Galing ang kumain ah. Duhat ang kinakain ah. Imas-imas ah. Ikaw naman, anong problema mo dyan? Ha? Hala. <laughs> Anong problema mo dyan, Bal? Huh? Sarap na. Eh, ayaw na niya. Anya, mabuto kasi yan. Mahawakan. Ayan, pinupuno siya yung ano niya. Halika na, halika na. Mamaya magagatas ka na. Ano? Ah, dito na, dito na.